Nasunog ang isang bahay at mga katabi nitong gusali sa lungsod ng San Carlos sa Pangasinan. Nasa 3 milyong pisong halaga ng ari-arian ang natupok sa sunog na nagsimula lang umano sa isang sinindihang posporo. Nakatutok si Alfie Tulagan ng GMA Dagupan.
Sa amateur video na ito, kitang-kita ang paglamon ng apoy sa abandonadong lumang bahay na ito sa Roxas Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. Nadamay ang katabing establishmento na nagbebenta ng mga pintura at barnis. Nasunog din ang ilang bahagi ng katabi nitong gusali at boarding house. Ayon sa BFP, nagsimula ang sunog sa isang posporo na sinindihan ng isang lalaking hinihinalang may karamdaman sa isip. Ayon sa bumbero, nahirapan sila sa pag-apula ng apoy.
Mahirap apulahin kasi mga chemical to eh, mga pintura, mga thinner, mga gas.
Ang caretaker naman ng kalapit na boarding house, nang makita ang usok na pumapasok na sa compound nila, tumakbo na sa kalapit na istasyon ng bumbero upang magulat.
Dito sa bumbero, kaya lang medyo mabagal po sila.
Hindi naman po sa mabagal. Nagkataon lang po na masyadong malaki ang sunog. Mabilis maubos yung ating tubig.
Dinala naman sa pulisya ang lalaking sinasabing nagsimula ng sunog para imbestigahan. Isang bombero naman ang nagtamo ng first degree burn dahil sa sunog. Ayon sa BFP, tinatayang aabot sa 3 milyong pisong halaga ng ari-arian ang tinupok ng apoy. Mula sa Pangasinan, Alfie Tulagan, nakatutok, 24 Oras.